Kamusta, mga ka-all goods? Back to reality. Pasok na naman tayo. At, siyempre, kailangan natin magtrabaho. Kasi nga, kailangan ng pera, mga ka-all goods, no? Pero, kamusta ang lahat? Kamusta ang lahat? Today is Sunday. Back to reality. Sabay na natin itong basura bago pumasok, mga ka-all goods. Noon. Huh. Sunday. Yan. Sunday, walang pasok yung iba. Pero ako, may pasok ako. At yung iba kong mga kasama may pasok din. Si Rod lang ang walang pasok. Nasa bahay siya. Pero alis si Rod mamaya kasi nga maglalakad-lakad. Yan. Pag ganitong Sunday kasi, alam na this, sarado ang ibang mall, sarado ang ibang establishment. May mga bukas naman. Yung mga maliliit na store like Żabka, yung ibang sklep kung tawagin nila, mga ka-all goods. Kamusta ang lahat? Kamusta, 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 kamusta? Yun. Titigil ko na sana talaga yung content ng reality dito sa Poland. Yung about sa agency, titigil ko na sana yung topic. Pero may nagtanong sa akin eh. Sagutin lang natin na mabilis ang mga all goods. Ang tanong niya, kung pwede daw bang mag-jump kahit wala pa siyang kapalitan. Pwede naman yun. Pwede kang mag-jump kung may visa ka pa at valid pa yung visa mo. Pero mas maganda mag-resign pa rin ng maayos, yung formal. Kasi nga kamo, bakit kamo? Kasi <clears throat> if ever na gusto mong bumalik sa agency mo or company mo, makakabalik ka. Pero kung nag-jump ka, may tendency hindi ka na makabalik. Ganun naman yun eh. Kaya mas maganda yung mag-resign ng maayos, yung formal. Okay lang na wala ka pang kapalitan, basta mag-resign. Kasi once na nag-jump ka, umalis ka ng biglaan sa company mo nang walang paalam, ang epekto nun, ka-all goods, yung mga paparating na Pilipino rito sa Poland at yung gusto mag-Poland. Siyempre, maapektuhan sila kasi bakit kamo? Kasi nga, kaya nagkakahigpitan dito sa Poland dahil din sa ibang Pilipino na bigla na lang umaalis sa isang company. Although naranasan ko rin naman yun, yung umalis sa isang company na hindi nagre-resign. Isa rin yun sa nagiging nakaka-epekto rin yun sa ating mga kababayan na nandito sa Poland. Ilang beses ko rin kasing ginawa yun. At palipat-lipat ako. All goods, ayun. Mas maganda yung mag-proper, mag-resign ng maayos kaysa yung tumalon or umalis na agad sa company. Mas maganda yung magpaalam.
Kaysa yung basta-basta na lang aalis para hindi naapektuhan din ng ating ibang mga kababayan na gustong pumunta rito sa Poland. Kaya yung iba nagkakaroon ng problema sa appearance, sa pagkukuha ng visa, dahil din sa kagawan ng ibang mga kababayan natin na basta-basta na lang umaalis or nagja-jump sa ibang part ng Europe. Kaya mga all goods, naapektuhan din sila. Na ako kasi, kaya ako umalis, siyempre, bago-bago pa lang ako rito sa Poland nun. Wala pa akong alam. Eh, nung siyempre katagalan, may nalalaman na tayo. Kaya sa nagtatanong sa akin kung okay lang ba yung ganun. Okay lang yun kung desidido ka, di ba? Desidido tayo. Siyempre, desidido naman lahat ng tao, mga all goods, no? Pero mas the best dyan, kabayan. Mas magandang mag-resign. Formal resignation letter. Basta wag basta-basta mag-resign, wag basta-basta umalis. Yun. Kasi naapektuhan din ng ating ibang mga kababayan. All goods, yun. Sana nakatulong yung advice ko na yan, mga all goods. All goods. Dahil papasok na tayo, mga all goods. Naka-light jacket na ako ngayon. Medyo mainit pa kasi ano pa rin naman, part pa rin naman siya ng summer. Summer pa rin naman. Pero nag-jacket na ako kasi nga, panggabi ako. Sa gabi malamig na. Ayun. Ang aga kasi ng autumn ngayon. Ayun. Pero may mga nakadamit pa rin naman. Ako lang yung nag-jacket, di ba? Nag-jacket lang ako kasi nga pag uwi ko, malamig na, mga all goods. Start na kasi ng autumn, mga all goods. Ayan. All goods. Ayan. Pasok tayo. Sunday mo. Halos konti ang naglalakad sa paligid, mga all goods.